Pabidyo sa tol.
May mga pangulam kami ngayon mga idol. Food trip muna kami ngayon kasi malakas yung hangin gawa ng <laughs> panahon. At pag uwi namin ay medyo tahimik na ang panahon. Ayan. Ni kay na ni Idol Ariel at saka ni Idol Junjun. Ayan. Food trip muna, food trip. Abang-abang sa pagluto. Yun, nalaglag pa yung sipon. <laughs>
Da.
Yeah, sarap siguro to mga idol, no? Yan. Buraw.
Tiyaga muna tayo nitong ulam mga idol.
<laughs>
Walang ibang huli.
May tangigi kami, tatlong piraso lang mga idol. Umuwi na kami kasi ang lakas ng hangin. Ulan. Kaya bawiin na lang natin dito sa food trip. Pagluluto muna. Agay, kalami mga idol, oh.
Marami sa tino idol.
Dalawa.
Yung taba niya.
Tatlo.
Laglag.
May taba pa mga idol. Tatlo lang kaming kumakain mga idol. <laughs> Ang dami naming inuulam mga idol, oh. Tulungan nyo kami. <laughs> Mauubos kaya to mga idol. Yan ba mga idol? Yan. Sarap yan mga idol.
Napay usay.
Yan pa. Dalawang hiwa mga idol. Yan.
Pero, bitsin.
Yung lamas.
Eh,
Kay kano pare lamas eh.
Idol, idol.
Wow, ang lalaki ng mga buraw mga idol, buraw, buraw. Ampres. Ampres talaga, ampres niya oh. Yan, sibuyas. Saka sili lang mga idol yung lamas. Siyempre, di mawala ang Ajinomoto. <laughs> Yan. Yan. Konti lang yung sabaw natin nilagay mga idol para hindi masyadong ano sa tinula. Parang semi-paksiw lang siya mga idol. Sarap nito. Dalhin na natin sa ating super super butin. <laughs>
Limpyo na ron.
Ayan yung super butin namin mga idol, oh.
<laughs>
Basic na basic lang yan kang Idol Irel.
Bisik na bisik.
Ayan. Hay, itak ang ani.
Hmm, yan na. Kaya pa ako
Awa pa man ang kuan krudo day.
Pakainit.
Ayan na, nakasalang na mga idol. Ayan. Bukal na dayon mga idol. Ayan, tingnan nyo mga idol.
Bukan na
Kaya lang yung aming, aming pusit hindi pa nag-iba yung kulay. <laughs> Fresh pa rin yung kulay ng pusit namin mga idol.
Pula.
Maya-maya konti mga idol. Paglabas ng mata ng isda. Luto na.
Oh, napaibaga oh.
Ta, sugba eh. <laughs>
<coughs>
Dara kuan, way og dra.
Ay, ay, ay.
Hapin, yapak.
Ha? Ay, ay.
Gamay po kayo ni dadaan re.
Cute.
Ah, samot.
Ito na. Abli lang.
Ah, di na ako ni pagman basig hilaw.
Yan. Luto na mga idol. Kain na.
Ay, luto.
Luto,
Pahit na eh naka. Ano ka?
luto na yel.
Ha? Ah, sabay.
<laughs> Kuan ka na.
Dali daw.
Hilaw pa.
Love lagi na.
Ano pa?
Lumasan. Yan ang super gasol namin mga idol. Basic lang yan pag nasa isla ka. Dapat marunong kang madiskarte sa buhay.
Lisbo lang sabaw eh.
Ayan, ayan. Maluto na to.
Di na bada. Kaya itong butang. Ta, awa pa no. Kulo lang, kulo.
Ah, ah kana awa mo lapaw lagi na siya basta mo kuan lang siya.
Luto na.
Ah, samot.
Mo pa kay kabukal karaw.
Lapaw naman. Apil mag nagtuwa ron si Kuya. <laughs>
Diba?
Hmm, birahin na.
Hmm. Okay.
Tak rabing siga.
Kain na, kain.
Wah, no.
Kain na mga idol. Ha?
Kain na busing.
Hmm. Sarap.
Hmm.
Ha? Yo, isa ba lang? Okay.
Kita ba?
<laughs> Pagpulang sa pisit.
<laughs>
Hmm, kalimpo isang kamot.
Wow. Mm. Apa mga idol. Mm. Mm.
Sabaw gid.
Hai, mail, may timpla.
Hmm, ah, okay ra ko ah.
Oh, isa man ang ano.
Pango guro na. Pango kare kay makabot ko ron. <laughs> Kakaon kog tinuwaron.
Ako nga. Hai, matoy, matoy.
Sarap mga idol.
Marites.
Ah, sakto gid. Sabaw gid.
Pang pang restaurant mga idol.
Bagrak di sa mukha ko. Hmm. Kami kami dun, kakag tuloy ah.
Nasunog ng ulin tol.
Hmm? Ah, wala.
Pang abante kay na ano nag ano na.
Unsa man tag dito? Ah, ganun pa kunoy. Kakay ay.
Hindi maubos mga idol. Ayos. Kabila. Oh. Umiiyak na. <laughs> Umiiyak mga idol. Baka hindi na daw niya maubos. <laughs>
Bawasan na kag gutom.
Ay, malaki. Hmm. Hanggang sa susunod mga idol. Thank you.